Nagbago na nga ng isip ang isa sa mga biggest hater ni LeBron James. Pakinggan nyo to, mga idol.
This was, to me, as impressive as anything I've seen. Great game. Extremely difficult free throw.
Well, bago nga yan ay atin muna nga pakinggan ng saglitan ang mga reaksyon ng mga NBA fans matapos nga ng ginawa ni LeBron James against sa Houston Rockets. Sabi ng isa, "LeBron James is the greatest basketball player to walk the earth." Sabi naman ng isa, "LeBron James proving his clutch factor once again. I've never seen someone so consistent all my life." At sabi naman ng isang fan, gusto niya nga daw i-check ang birth certificate ni LeBron James, mga idol, dahil parang hindi siya makapaniwala na 38 years old na si LeBron, year 21 and still doing this. High basketball IQ, a true king of the game, at ang father time daw, mga idol, hindi uubra dito kay LeBron James at hindi nga daw dapat ganto kabilis si LeBron. It's scary nga daw, mga idol, at his age. Sa panghuli, sabi ng isang Lakers fan na MVP of the league nga daw etong si LeBron James. Yan ang ilan sa mga reaksyon ng mga NBA fans matapos nga ng naging clutch performance si LeBron James laban nga sa Houston Rockets. At mga idol, hindi lamang ang mga NBA fan ang humanga, pati nga ang biggest hater ni LeBron James na walang iba kung hindi si Skip Bayless. Well, sa reaction show kasi nila, mga idol, sa First Take, kanyang sinabi, mga idol, it was a wild finish nga daw talaga sa tapatang Rockets at Lakers. And credit nga rin daw kay LeBron James for not settling for a jumper sa last seconds and actually driving hard to the rim and getting fouled. After nga daw ng unang mintes neto ni LeBron sa free throw line ay talaga daw na alam ni Skip Bayless na mahirapan itong si LeBron James to knock down the second one, base nga daw sa history niya na struggling sa free throw line. But sabi niya, to LeBron's credit, he stepped right up in the second free throw attempt and swished it. Tapos sabi niya pa rin, this was impressive as it gets nga daw para sa kanya itong naging performance ni LBJ in the clutch late in game against a young Rockets team. Banggit niya pa nga, mga idol, "Congrats LeBron on a great game with his 37, 6 and 8 stat line." Sa magandang shooting nga rin daw, mga idol, na 14 for 19 from the field, samahan pa nga daw ng extremely difficult free throw to send the Rockets home and win the game. Yan, mga idol, ang pagre-recognize at pagbibigay respeto ng biggest hater ni LeBron James na si Skip Bayless. Alam naman natin, mga idol, di ba, in the past few years after ng mga malulupit at magagandang performance ni LeBron James, Skip Bayless still finds a way to hate on LeBron. Pero this time, mga idol, ay mukhang titigil na or for now, stop muna si Skip Bayless at ni-recognize niya nga ang maganda at clutch performance ni LBJ against the Rockets. Ano masasabi nyo dito, mga idol? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.